Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Andito na naman po ako para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay kung bakit ba kahit naka-recover na sila, yung fully recovered na sila po sa kanilang pagkakabali ng buto, ay paika-ika pa rin or napakapangit pa rin po nilang maglakad. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, click mo na po yung subscribe button at notification bell para updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin mo po. May mga tao na sa kabila ng kanilang fully recovery from uh, fracture o yung pagkakabali ng kanilang buto, ito man ay dumaan sa opera o natural na pamamaraan kagaya ng uh, casting or splinting. Yung sa pagpapa-opera man naman po, yung kagaya ng um, open reduction internal fixation. So after that, pangit pa rin po sila maglakad, paika-ika pa rin po. Samantalang okay naman na yung buto nila, wala naman ang problema, fully healed naman po, nandun na yung callus formation, napakatagal nang na-form, no? At ilang buwan na rin ang nakalipas. Pero pangit pa rin po sila maglakad. Ganito po kasi yon, no? Um, napakarami pong factors kung bakit um, maaaring maging pangit pa rin po ang paglalakad ng isang pasyente kahit sila ay okay naman na. Imagine niyo po, no? Dahil napakatagal po natin na immobilize, no? Hindi natin ginalaw o hindi natin ginamit yung ating paa or yung binti. Dahil nga nabalian po ito at kailangang uh, immobilize na muna hanggang sa uh, dahan-dahan po natin ina- ginagamit na. Ang ini-immobilize po ay syempre nagkakaroon po dyan ng panghihina ng mga muscle po natin. No, kahit sino naman po na tao, kahit normal po, kahit di nabalian, subukan po nilang huwag gamitin po yung uh, binti nila o paa nila, no, yung hita nila ng napakahabang panahon, eh manghihina rin naman talaga to. At kung i-immobilize naman to, maaari din magkaroon po sila ng contracture, no? Yung contracture ay yung paninigas ng mga joint or yung mga mga tissue po natin, yung mga tendons po natin dyan, no? Maninigas po yan. Siyempre, hindi po natin ginalaw ng napakahabang panahon. May tendency po na manigas po talaga yan. So, isa pong factors po yan. At yung psychological factor na rin po, no? Dahil um, natatakot yung mga pasyente na gamitin ng uh, wasto na yung naapektuhan na or yung nabalian ng buto na bin part ng binti nila, kahit ito ay okay na, natatakot sila dahil syempre hindi sila sanay, no? Ba, kumbaga ngayon lang uli sila babalik sa ganoon na activity dahil ang, tang- ang tagal nilang hindi ginawa yung ganoon. So, yan po ang mga maaaring dahilan, no? Napakarami pa po, eh, pero ito po yung mga most common na dahilan, no? Tapos po, nagkakaroon po dyan tayo ng mga um, muscle imbalance, no? For, halimbawa, example, no? Um, sa paglalakad po natin, so ganung activity, maraming muscle ang gumagana, no? So, halimbawa, ito one hundred percent, uh, ginagampanan niya yung trabaho yan, one hundred percent din dito. So, ang mangyayari po, yung halimbawa, yung isa, mahina, no? Halimbawa, seventy na lang or sixty. So, ang mangyayari po dito, magdo-dominate itong muscle na to. So, mas sasakit, no? Na, dahil sa kanya na lang napupunta lahat ng trabaho, eh, no? Yung iba naman nagkakaroon ng muscle imbalance dahil ito po na humina ang muscle, no? Uh, i-compensate niya ng ibang grupo ng muscle, which is hindi naman dapat nandoon, no? Hindi naman dapat sila uh, katulong doon ng one hundred percent. Siguro tumutulong sila partly, pero dahil nga wala ito, so nag full effort din sila. Ganun po yung mga nangyayari. Um, kung tatanungin niyo po yung mga uh, member doon sa G C na nabuo ng tibia fibular fracture, no? Diyan po sa kanila wala po talagang graduate na um, pangit ang lakad, no? Talagang may pagmamalaki nila yan sa inyo na kahit lumakad sila ng parang pang Miss Universe, kayang-kaya po nila yan, no? At uh, kung gaano sila kagagaling sumayaw sa TikTok nila na paa-paa talaga ang gamit. May mga pasyente na ganito ang paglalakad po nila, no? Ito ang most common to, no? Um, kahit okay na, wala nang pain na nararamdaman, okay naman, walang contracture, no? Yung paninigas ng mga litid or yung mga tendons, um, pangit pa rin maglakad dahil natatakot sila na bigyan ng full weight bearing yung yung ano talaga nila, yung affected side, yung bad side nila, no? Um, tingnan niyo po yung lakad ng isang example na yan. Tingnan niyo, no? Uh, dapat synchronize po yung hakbang niya yan. Ang nangyayari po, pag hakbang ng bad leg, uh, ngayon, pabigla naman yung good leg, no? Hakbang ng dahan-dahan yung bad leg, tapos binibigla yung good leg. Kasi natatakot siya na um, magtagal na walang suporta doon sa sa affected side or yung makapagdala siya ng bigat ng husto. Kaya sinusuportahan agad, no? And, andun yung fear. Ganyan po yung example na karaniwang na-encounter dito po sa ating Facebook page at dito sa ating YouTube channel, no? Yan yung mga karaniwang dahilan dahil sa takot, no? Pero yung iba naman po dahil uh, may mga stiffness, no? At muscle weakness, uh, okay naman yan, pero dapat hindi magtagal sa ganyan. Ito talagang dapat ma- ma-recover din yan dahan-dahan at nang gumanda rin talaga yung lakad po natin. So, yung iba kasi nangyayari, nagmamadali naman, no? Nagmamadali sila sa proseso, no? Porke tinanggal na yung ano nila, no? Porke tinanggal na yung cast nila, sabihin, um, okay na, pwede mo nang gamitin yan. So, gagamitin nila. Palagay nyo po ba from hindi ginagamit, tapos biglang papagamit na, makakaya nila ng ganong kaganda? Hindi po <laughs> mangyayari yon. So, ang mangyayari kasi po, may proseso pong dapat mas mag- mainam na sundin. So, sa una po, pag bagong opera ka o kaya nag-casting ka, nag-splinting ka, bawal mong iapak yung paa mo or kaya gamitin. So, magsasaklay ka, non-weight bearing, hindi mo bibigyan ng uh, bigat, no? Hindi mo talaga idadampi sa floor. Pero darating ang araw na pwede mo na yan idampi sa floor at walang bigat, zero. Tapos tatakbo na naman yung panahon, lalagyan mo na ng twenty-five percent, magiging fifty, magiging magiging seventy-five hanggang sa magiging one hundred. Pero pag uh, around seventy-five, di, uh, uh, nabigat na, no? Tapos nakikita naman natin na yung callus formation, okay naman, nagiging goods. Eh, lilipat na po sa tungkod, no? From saklay, magiging tungkod. Yung iba kasi from saklay, wala na. Gusto nila free agad, no? Free na agad yung paglalakad nila. Hindi, hindi nyo po yan makukuha. Makuha nyo man, maswerte kayo kung makukuha nyo man na maging maganda ang lakad ninyo. Pero makuha nyo man yan siguro napakatagal, no? Ganon. So, pagkatapos po ng saklay, tungkod naman po, no? Yung saklay po, may mga nakikita po ako sa inyo na yung saklay ginagawa minsan isang saklay na lang instead of dalawa. Yung saklay po, nakadesign po yan, pares talaga dapat, no? Ngayon, kung mag-iisang saklay ka, mas mamarapatin pa, mas mainam na magtungkod na, no? It's either quad cane o kaya yung single stick, no? Pero yung quad cane kasi inaano ko lang yan usually sa mga ano, no, um, geriatrics. Sa mga matatanda, mga overweight, may poor balance, no? So, mas maganda yung quad cane. Pero pag mga ano, um, bata-bata pa naman, tas medyo okay naman talaga sila, palaban naman, uh, maganda naman ang pangangatawan, uh, talaga mas mag- maganda naman yung uh, strength nila, muscle strength nila dito sa ano nila, arms nila, eh, mas maganda yung stick lang, no? Uh, mas uh, less ang support ang naibibigay. So, mas macha-challenge ka na makapag uh, perform ng uh, mas maganda, no? Mas highest dun sa uh, ini-expect ko. So, saka syempre mas ano, mas maganda tingnan, hindi pang hindi pang matanda <laughs> daw sabi nila. So, yan po ang ginagawa, no? Na, from saklay magiging tungkod. Tapos pag nagtutungkod na po, alam ba nagtutungkod ka na, no? Pag, uh, paganda na ng paganda. Once na maabot mo na yung halos one hundred percent na bigat na da, doon sa uh, bad side, Papagandahin mo na lang yung lakad mo doon. No? Pag maganda na yung lakad mo na using tungkod, that's the time na pwede ka na mag-practice na, na ano, na walang tungkod naman. So, pwede ka na maglakad ng walang tungkod. Hindi ka naman ina-expect na pag naglakad ka na ng walang tungkod, eh maganda na agad yung lakad. Siyempre, hindi mo na. No? Kaya pa-practicein mo pa rin na magpaganda ng lakad kahit wala ng tungkod. At ganyan po ang tamang paglalakad na, uh, yan po ang proper gait, no? Yan po ang tamang paglalakad. Ganyan po. Pagmasdan ninyo po yung galaw ng paa niya, no, na synchronize po kung gaano kabilis yung step ng kabila, ganun din sa kabila. Tapos pagmasdan niyo po yung paa. Ang unang lalanding yung heel. Pag, tapos bago yung toe. Tapos naman po pag sunod na hakbang na, ang bag ang magte-take off naman una ay yung yung heel pa rin. May iwan yung toe, tapos yun na, no? Sabay na, uh, angat na rin yung toe, hakbang na papunta sa another step. So ganyan po yung tama, no? Um, alam po yan nung mga nandoon sa ano, sa G C na yon, no? Um, shout out doon sa mga member ng Team Fibula Fracture, no, na may G C na binuo ni C B Gold, no? C B Gold, shout out sa iyo, Nanay C B Gold. Uh, ayan po ang pinaka the best kong naging ano yata admin sa mga G C, no? Talagang may malasakit, may puso. Ayan po. Um, tanong niyo po siya, uh, comment po kayo dito yung mga member na yan para naman po ano makilala nila kayo at maaaring kung may spare time kayo, no? Um, ibahagi niyo sa kanila, baka pwede nila kayong i-P M, ibahagi niyo sa kanila yung, yung naging experience ninyo, no? Um, at nang sa gayon, mas marami pa tayong matulungan na mga kagaya ninyo. So, yan lang po ang maikling talakayan po natin sa video ito. Kung may mga nais pa po kayong itanong na nakalimutan kong sabihin po dito at nais niyo pong uh, magabayan ng tama dahil sa pagkabali ng buto ninyo, maaari niyo naman pong uh, i-comment dito sa comment box o kaya po i-direct P M ninyo po ako sa aking Facebook page na Master Galen P M S Official. Uh, sisikapin ko naman po na uh, masagot po kayo lahat po doon, no? At nang maging magkagaya rin kayo nandun, nung mga nandun sa uh, G C na binuo ni uh, C B Gold at nung iba pang kasamahan niya doon na naging okay talaga sila lahat, no? Paalala lang po, ang channel na ito ay tanging gabay lamang. Ugaliin pa rin po sumangguni sa inyong mga doktor, lalo na sa mga espesyalista na mga orthopedic, no? Para mas mabigyan kayo ng tamang pagsusuri at ng malapatan kayo ng tamang lunas. Ako po uli si Master Galen. Um, kita-kita po uli tayo sa next video. Paalam pansamantala.